At ang oras ngayon ay, tingnan nga natin to. Dahan-dahan lang, baka may manuka. Ay, kay Susan tayo! Ayan, si Susan! Hello! <laughs> Nadali! Ayun! Oh. Oh, yun! Mga nadali yung mga kasama natin sa galaan!
Hindi naman pala kayo, ba't nasa EDSA kayo? Ang haba ng pila, paano kumain? Ikaw talaga. Dalam na prangkisa mo.
Bali, okay yung mga dokumento nitong jeep at na sa tamang rota sila. Yun nga lang, matitikitan sila ng illegal parking bukod sa naharangan na nila itong bike lane. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay August 21, 2024 at sa oras na 9:15 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa kahaba ng EDSA at sakop ng Caloocan. Nadaanan lang itong mga nagwi-waiting ng mga jeep simula doon sa may malapit sa Muñoz hanggang dito sa may Caloocan na nga. Pero hindi naman sa kahaba ng EDSA ang clearing operation. Bale, sakop din ng Caloocan. Yan sa may banda ng Monumento. So, lahat ng pupuntahan ngayong umaga dyan sa part ng Caloocan ay mga complaint. Ang dami pa dito, oh.
So yun, huli na lahat yan. Hanggang dito sa unahan. Ayan, nakulong na. Wala na makakalabas. Naharangan na ng mga media. Dapat ngayon ay holiday na i-move sa Friday. Ito, ibig sabihin nakapila. Wala pa kasing pasahero. Pero yung dito, puno na. Bukod sa paninikit, ay tinitignan din yung mga dokumento. Baka nga out of line. Katulad ng manakaraang natikitan doon at na-verify yung mga dokumento. Okay naman. Kaya matitikitan na lang ito ng mga illegal parking. Andito na tayo sa monumento. At ang dala nating tow truck ngayon ay 11. So mag-U-turn lang yung team. Ang oras ngayon ay 10 ng umaga. Haba rin pala ng pila nitong bus carousel. Dito. Ano nga bang street ito? 8 Avenue. At sakop ng Caloocan. Woo! Ito na yung tiga Northern. Ito nga pala ay joint operation ng SOG Strike Force at ng Northern District. Magmula dito sa 8th Street na A. De Jesus na ngayon, nakita ko doon sa signage, kakaliwa. Kakaliwa dito sa, sandali ah, titignan natin kung ano yung kakaliwa na ito. Ang dami dito.
Kinakausap kita, I ask you to stop and present your license, di ba? Before going inside the car, naka-illegal parking kayo. Yan daw. Andito na ako sa harap mo eh.
Ayun, pagkagaling natin sa 8th Street, kumaliwa dito sa kahaba ng 11th Avenue. Ah, hello! Nadali ba? Nadali! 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 Ayun! Oh. Oh, yun! Mga nadali yung mga kasama natin sa galaan! <laughs> Oh, oh, ayan! Sana all, lahat ng mga natitikitan, masasaya. <laughs> So wala namang masasampa. Wala. Wala namang masasampa. Okay, sige. Ingat kayo palagi, ha. Ay, kay Susan tayo. Ayan, si Susan. Hello. <laughs> Yung natikitan dito, ayan na. Nakaayos na.
Dalian niyo po. Dalian niyo po. Kanina pa ho ako nag-aantay, ma'am.
Mabilisan ang operasyon dito dahil joint operation ng Northern District ng MMDA saka ng SOG Strike Force. Rico, aso ha.
Bawal din po yung helmet niyo. Pang bisikleta po yan, di pa po pang motor. May lisensya po ba kayo? May lisensya po ba kayo?
May dalang helmet si tatay, yun nga lang, pang bisikleta. Tapos nakatsinelas. Matitikitan yun.
Video okay pala ito. So tutulungan na lang ipasok sa loob. So ito na yung pinanggalingan natin. Biglang linis.
Pahingi nga isang flatbed na maluwag pa. May motor dito. Sige, dito yung sir. Eh, hindi, wala kang lisensya kanina eh. Hindi pwedeng ganun. Hindi pwedeng ganun. Nagmaneho ka ng walang lisensya tapos saka mo kukunin yung lisensya pag nahuli. Hindi na. Driving without license, ata.
Impound na yung nagdala ng walang lisensya. Saka ito.
Kailangan, sama nyo na rin yan. Ito. Helmet, wala kang helmet.
Ito yung parehong walang helmet. At parehong naka-tsinelas.
Yung violation natin, sir, no helmet.
Hindi na natin nako-cover yung iba. Dahil ang dami nang nauna.
Yung maninikit, punta muna dito, maninikit. Sa motor lang na pwede mong sampahin. Ano mga gamit? Ito wheelbarrow, yan. Kunin nyo na, kunin nyo na. Kunin nyo na yan.
Balikan lang natin yung pinanggalingan natin kanina. So ito na. So ano itong meron dito.
Illegal parking na. Ngayon, nagmaneho ka, wala kang helmet.
Kinuha ko lang po ito, the Berle ka pala ng helmet. Pasensya na po kayo.
Anong pinagkaiba? Anong pinagkaiba po ng kinuha mo doon na pumunta ka dito? Di ba nakasampa ka, umaandar. Tinuro kita, sabi ko, mag-helmet ka. Imbis na huminto, dumiretso na
Okay na po, sir. Ha? Pasensya po. Kasi nandap ko. Sabi niyo mag-helmet ako. Kukunin ko po na rin talaga.
Still, kukunin mo, dapat huminto ka.
Sige po, sir. Pasensya na, sir. Sige po.
Nasabihan na kayo kanina eh.
Pasensya na po kayo.
Sa susunod, pag pinahinto kayo, hinto.
So ito, nasita dahil walang helmet. At pinahihinto, ayaw huminto. So naabutan dito. So hindi pa tapos tikitan, aalis na naman. <laughs> So ito matitikitan na lang ng violation na walang helmet. So hindi na ito mahahatak dahil meron naman lisensya. Nasa kahabaan pa rin tayo ng 11th Avenue. At ang oras ngayon ay nasa kahabaan pa rin tayo ng 11th Avenue. At ang oras ngayon ay 10:55 ng umaga. So, dalawang kanto kasi ang naharangan. Ayan, saka ito.
Hindi naman ba?
Habang nililinis at kinukumpiska itong mga paninda rito or gamit paninda, ay wala yung may-ari. Tingnan nga natin ito. Dahan-dahan lang, baka may manuka. Ay hindi, soft drinks. Kala ko mayroong may nakatakip kasi. Oh.
Sa'yo ba yan?
Kanina pa kami nag-operation, boss. Pasensya na tayo dyan.
Ano yan?
Dumating na yung may-ari. Yun nga lang. Ito, malinis na yung kanyang lugar.
Nabigyan ka ba ng permit dyan?
Kunin mo na. Opo.
Nabigyan ka ba ng permit?
May permit ka raw? Opo. Eh, alam ko lang po. Tatabi ko sa ano eh.
Kasi nga, isa kayo sa mga narereklamo na ang bangketa, ginagawa niyo tindahan. Hindi naman tindahan ng bangketa.
Eh, ano ko lang po.
Kunin niyo yung mga pwede natin kunin. Yung kaya niyang kunin, kunin niya.
Passport ko po. Kunin mo ito, mga passport. Passport lang po sabihin ko.
Pakialis yan ha, lahat ha. Ito, tara.
Ay, hello! Kumusta? Oh, yan, hello. Kasama sa galaan! <laughs> Okay, ingat. Opo, hindi pwedeng kasama sa clearing eh. <laughs> Ingat!
Pwede yan. Simbahan. Ito.
Ito pala ay basketball court. Wala lang yung basketball ring. Ito yung mga motor na ito sa tropa, sa mga lokal. Nasa kahabaan pa rin tayo ng 11th Avenue sa oras na 11 ng umaga. Dito, merong kulungan. Uy, grabe, ang laki ng aso. Hi!
Kanino aso yan? Sa'yo? Eh, alisin niyo yung kulungan.
So ayan, kukunin lang yung dog para makuha yung kulungan or maalis. So ang gagawin dito, wawasakin na lang at yung waste management ng LGU ang kukuha ng mga basura. So iwan na natin yan. Dito tayo sa unahan. Hindi na ito masasampa sa scope dahil andito yung may-ari at matitikita na lang ito ng environmental. Saka ito mga ito. Andito yung mga may-ari. Dahil nga nakita natin may kalamansi.
Uy, kamusta na, Dad?
Ang proseso sa pagtitikit ng environmental ay kailangan lang ng ID ng may-ari ng mga ito. At ang multa ay 1,000. Ang oras ngayon ay 11:15 ng umaga. So, dire-diretso lang tayo. Hanggang hapon.
Well, una-una itong 11th Avenue, no? Itong mga avenues here in Caloocan, these are all considered mga major streets po nila dito sa lungsod. So, it's very important na it's always kept clear of any forms of obstruction dahil una-una, alam naman po natin kahit paano medyo maliit po ang kalsada dito sa lungsod. So, kung meron po mga obstruction, Lalo po tayo makaka-contribute sa pag-antala ng biyahe ng ating mga kababayan. And aside from that, we have already received several complaints. Hindi lang po dito sa 11th Avenue but also other streets within this city, no? So nandito po kami para magtulungan kasama po ang local na pamahalaan, ang local na traffic bureau. Narito po kami para sama-sama at magtulungan po tayo na mabigyan po ng agarang solusyon ang mga problema natin sa lansangan. Yes, we agree na andyan po ang barangay. So they are also one of the first and forefront when it comes to maintaining ang kaayusan sa ating mga lansangan. However, alam naman po natin minsan meron pong katigasan ng ulo at kakulitan ng ating mga kababayan. So despite having the barangay there, no, hindi po nagkakaroon ng takot, hindi po nai-instill yung fear sa ating mga mamamayan. That's why nire-require din po ang tulong at kooperasyon ng ating mga ahensya, especially the MMDA, para magkaroon po ng tamang solusyon at magkaroon po rin ng agarang solusyon and mabigyan po sila ng mga nararapat na violation. Because alam naman po natin, hindi naman po pwedeng sasawayin na lang natin lagi, pagbibigyan na lang po natin lagi. Sometimes for us to learn, we have to ano no, we have to implement it through issuing them a ticket. Well, tama po yan, no? Dahil unang-una, alam naman natin ang sidewalk ay para po sa mga pedestrian. Para po ito sa mga tao na magkaroon ng maayos, isang safe na passage para malakaran. Lalong-lalo na po, as I said, no, itong mga avenues here po sa lungsod ng Caloocan, these are all considered mga major streets po nila. So, napakadelikado sa ating mga kababayan. Kung meron po mga obstruction sa bangketa, they will be forced to walk on the street. So, dyan po na lumalabas yung road safety issues. So, hindi lang po ito para magkaroon ng clearing operation, but this is also in connection to ano no, implementing road safety. Para ngayon man ay magkaroon po ng maayos na lalakaran ng ating mga pedestrian.
Okay, thank you, sir.